Morning po. Ayan sila ate, oh. Si Ate Miriam Vlogs. Ayan po. Tsaka yung kanyang kapatid na si ate. Ayan po. Pa, ano na sila, patapos na pala sila eh. Ayan po, oh. Napakasipag po ng Ate Miriam. Diyan po kami ngayon tumutuloy sa bahay nila. Ayan po. Oh, lapitan natin sila. Hello, ate! Morning! Ayan po yung kanilang pinagtatrabahuan na malaking resort. Ayan po.
Nakalapit na pa kayo sa ilog.
Ah, punta kami doon.
Ilog.
Yan na po si Ate Miriam Vlogs. Oh. Hello, ate!
Ano kami ng sariwa.
<laughs> Ayan po si Ate Miriam Vlogs.
Huli ng pupo.
Bumili akong dilis. Doon na, 100.
Sariwa nga yun.
Marami din.
Ano, ang dami. Madami din.
Hindi pala si Kuya nakain ng kilawin.
Ha?
Hindi nakain ng kilawin.
Hindi na.
Kuya.
Malabing. Nakain din pag-isa. Pag-isa, nakain din.
Tinanong ako, ano sabi ko, bahala ka na. Tira mo lang ako konti kikilayan po si Ate Miriam's Vlog. Oh.
Good morning.
Pasupport na lang po sa channel niya.
Opo, supportahan niyo po yung aking YouTube channel. Kakunti na po ang aking ano.
Paki ano na lang po.
Yeah, konti na lang po ang yes, baby, alright.
Konti na lang po ang kulang niya, sawar-sawar niya. Ayan. <laughs> Ayan.
Pakisuportahan niyo aking YouTube channel.
Ayan pa si Ate Miriam. <laughs>
<laughs>
Yan, dyan po kami ngayon tumutuloy sa kanilang bahay. Shout out po. Talaga napakabait po talaga ng kanilang ano, pamilya.
Yeah, kakunti na po ang aking ano, watch hour. Pakisupport po. Pakisupport sa aking YouTube channel.
Pasupport na lang po. Miriam Ramos Vlog. Paano na lang po.
Oo. Miriam Ramos Vlog.
Yan. Yan po ang kanyang trabaho.
Yeah, kami po ngayon ay may work dito. Ito po kami nagtatrabaho sa resort po ng aming amo.
Ayan po.
Ang pangalan ng amo namin, nakalimutan ko na kung anong pangalan eh. Nakalimutan ko. Ricardo. Ang nandito, ang may-ari ba niya si Ricardo. Si Ricardo.
Ayan po. Kagabi po galing kami dito, may ano rito, may fireworks po dito.
Ah, di ba kuya, malinis na? Yes, malinis.
<laughs> Yan po nakita nyo.
Ah, doon na lang kami sa gitna.
Oh. Yan po yung kanila nililinis. Oh.
Diba?
Yung mga nalilinis nila, mga nakakalaykay po nila, yung ano nila sa gitna.
Pala yung nakakalaykay nyo din, oh. Nahakot po ng ano.
Tapos po yan, tsaka nila dadakutin.
Yung nakaraang kalaykay.
Ganyan po dito sa kanila.
Kaya nga.
Ayan. Kaya napakaganda ng resort na to.
Dati yung kalaykay.
Hindi siya basta-basta yung sabi natin puro kalat. Nakita nyo naman po yung kahoy nakaipon.
Ba, ang daming basura.
Yan po yung resort oh. Yan po.
Grabe, mga lalaki na ang katulong namin, mga lalaki yan. Lalaki daw ng kahoy. Ayan, kahoy na yan.
Yan po, ayun po nakikita. Oh. Ito po yung pagdating ng karoon ng emergency.
Madami yung isang daan, ate.
Yan po.
Madami. Parang halos isang kilo na rin. Kaya nga, eh, Bago sariwa pa, Tiyo. Sariwa pa, sa Manila yan, ang kilo niyan, 300.
Nakita nyo naman po, may malaking barko doon.
Oo, tsaka yun eh, ano, sariwa pa. Oo, sariwa talaga.
Hanggang dito lang po muna ulit, ate Aeromax.
Nanginginta. Sa bayan, mga kisa, ang ibang yelo doon, iiluhan na laang.